Sa tingin mo po, saan kaya tayo mapupunta? Heaven or hell?
Sa akin, hindi ko sigurado, eh. Siguro sa ngayon, siguro sa hell, eh.
Tin ah,
Di naman ako mabait na tao. Hindi, feeling ko mas maraming masama sa akin, eh. <chuckles>
ba may kilala ka ba na mabuting tao, yung hindi nagkakasala?
Walang gano'n, sir, eh.
Lahat tayo makasalanan, eh.
Oo.
Kasi pwede nating malaman kung sa heaven or hell ba tayo mapupunta, eh. Okey lang ba na i-test natin kung saan ka ba mapupunta? We can know through the Bible, eh.
To the Bible?
Oo, pamilyar ka sa 10 Commandments?
Ah, pamilyar naman, sir. Not commit adultery.
Huwag kang papatay.
Pwede bang Tagalog na lang, sir? Huwag kang magnanakaw, huwag kang papatay, huwag kang makikiapit.
Oo. Sige, test natin sir, base sa 10 Commandments, kung saan ba tayo mapupunta, langit ba o impyerno. Sa buong buhay mo sir, nagsinungaling ka na ba?
Oo naman, maraming beses na, sir.
May kinuha ka na ba na hindi sa'yo?
Yun ang wala pa. Wala pa akong ninanakaw.
Nag-download ka sa internet?
Nag-download?
Oo.
Ayun, nag-download lang.
Ayan, so hindi sa atin 'yon, 'di ba? Oo.
Nakala ko yung parang kunwari pera, ng mga gano'n.
May pinagkaiba ba yung kumuha ka ng ₱5 tsaka ng 5,000,000?
Same din lang naman sila, pera din lang sila. Hindi yan sa liit, hindi yan sa laki. Nagnakaw ka pa rin, ganun pa din yun, eh.
Oo. Oo, tama. Pangatlo sir, tumingin ka na ba na may pagnanasa sa ibang tao?
Oo, lalaki tayo, eh.
Oo, 'di ba? Totoo, totoo.
<chuckles> Oo, lalaki tayo, eh.
Kahit ako, sir, hindi natin maiwasan 'yun. Ang hirap iwasan, mahirap.
Oo, mahirap, makasalanan ng mata, eh.
Yeah, totoo. So, base dun sa tatlo na yun sir, anong tawag sa'yo sir?
Makasalanan.
Lahat tayo makasalanan, 'di ba?
Oo.
Paano kaya yun pagdating ng Judgment Day, dun binase sa 10 Commandments, which is dun talaga.
Mm.
Saan kaya tayo mapupunta? Heaven or hell?
Hell? Oo, hell yan, eh.
Hell, okey. So, tingin mo ano kayang ginawa ni God para makapunta tayo ng langit?
Sundin yung 10 commandments na inutos niya.
Pamilyar ka dun sa verse na John 3:16?
Hindi ko ano, eh.
For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him will have eternal life. Nung namatay si Jesus Christ para sa kasalanan natin.
Para sa
So, yun yung dahilan kung bakit siya namatay. Para tubusin yung kasalanan natin, para magkaroon ulit tayo ng relationship kay God. Kasi if ibabase natin sa sarili nating kabutihan, hindi na natin kaya. Maya't maya tayo nagkakasala eh.
Oo,
Sir, salamat sa honesty mo. Since na yun ang ginawa ni Lord na way, binigay niya yung anak niya para tubusin yung kasalanan natin. Ano kayang kailangan mong gawin, sir, para makapunta ka ng langit?
Sa totoo lang hindi ko din alam, eh, paano makapunta sa langit, eh.
Okay, sir. So,
Kasi sabi mo nga, gaya ng judgment day, eh. Hindi ko na maiano yung mga kasalanan ginawa ko for 25 years.
yes. Yeah. Thank you, sir, sa being honest, tsaka sa time mo, sir.
No, sir.
Nung pinako si Jesus Christ, may kasama siyang dalawa. Tatlo sila na pinako.
Ah, tatlo sila.
So, yung isa doon is naligtas. Sa tingin mo, may ginawa po ba siya para maligtas?
Meron siya.
In-acknowledge niya na si Jesus Christ is the Son of God.
Ah.
Sinaway niya isa. Sinabi niya kay Jesus Christ, when you go to heaven, remember me. Sagot sa kanya ni Jesus Christ, You will be with me. So, ganun din sa atin, Brad. Ba ako, meron na akong bibigay sa'yo regalo. iPhone 15. Tapos, hindi mo nagustuhan. Pinag-ipunan ko talaga para sa'yo, sir. Tapos, hindi mo nagustuhan, hindi mo tinanggap. Sa tingin mo, regalo pa rin ba yun?
Regalo pa rin siya. Nasa tao lang naman yan eh kung paano niya i-appreciate yung regalo na binigay sa kanya.
Okay. So, hindi na siya regalo sa'yo. Kasi, pinag-ipunan ko siya, pinaghandaan ko siya para sa'yo. Kapag hindi mo siya tinanggap, wala na siyang value. Ano pang gamit nun? Wala na. Kasi, para sa'yo siya talaga. Ganon din yung salvation na binibigay ni God para sa atin. Binigay niya, di ba, yung anak niya para mamatay sa kasalanan natin.
Ah.
Para magkaroon tayo ng eternal life, yung buhay na walang hanggan. Sabi ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through me. So, walang ibang way, Brad. Hindi natin kailangan ng simba, religion, o magpatayo ng 10 ospital, o kaya tumulong sa matatanda, o kung ano man, sa may sakit. Halimbawa, ako, pumatay ako.
Ah.
Sabi ko sa judge, Judge, sorry, hindi ko na ulitin. Magpapakabait na ako. Tingin mo, papatawarin ako ng judge?
Hindi ka papatawarin.
Hindi, di ba? Unless na merong someone na will take away, may magsasacrifice para sa'yo. Doon ka lang magiging free. So, yun yung ginawa ni Jesus Christ.
Mm.
Siya yung nagpakamatay at pinako sa krus. Ang tanging magagawa natin to, yes, accept Jesus Christ, Brad.
Accept Jesus.
Praise God sa'yo. Thank you sa time mo, Brad.
<laughs>
I will ask you, bro, do you accept Jesus Christ as your Lord and Savior?
Yes, ano sir.
Yun, praise God, Brad. So, mahirap na natin na bitawan yung mga nakasanayan natin. Ako rin, sir, nung nag-accept ako kay Jesus Christ, hindi madali. Naging madali siya kasi pinagkatiwala ko sa kanya lahat. Accepting Jesus Christ doesn't end there. Yes, we have salvation na, pero dapat we also have a transformed life. Yung si Jesus Christ na yung magpapatakbo ng buhay natin.